Ngayon sa ilang pang mga balita, mga balitang pang-consumer kalakalan naman. Magkakaroon po ng bawas singil sa produktong petrolyo ngayong linggo. Dito sa ating script ngayong taon daw. 75 sentimo ho per liter ang rollback sa presyo po ng diesel. 70 sentimo ho naman ang maibabawas sa presyo ng gasolina. At piso at 10 sentimo naman sa gaas. Nauna pong sinabi ng Energy Department na bumababa ang presyo sa pandaigdigang merkado dahil sa pangamba na manatiling mataas ang interest rates ng Amerika. Ito pa ang ikalawang beses na nagpatupad ng rollback sa petroleum products ngayong taon.
Magsisimula naman ng maningil ang BPI app ng 10 piso na transfer fee sa GCash simula Marso. Yan po ay kung gagamitin ninyo ang Load e-wallet feature sa app ng bangko para maglipat ng pera sa GCash account ninyo. Libre lang noon ang paggamit sa feature na ito ng BPI. Oktubre noong nakaraang taon, noong inanunsyo ng GCash na maniningil na ito ng 5 pisong cash-in fee para sa mga linked accounts. Pero ngayong may singil na rin sa BPI app, mas mura na tuloy mag-cash in sa GCash app.
Pinag-isipan po naman ng Transportation Department na buksan na mas maaga ang unang bahagi po ng Metro Manila Subway Project sa publiko. Yan po ang bahagi mula sa Valenzuela hanggang Ortigas na balak ho ng DOTR na buksan at ipagamit raw sa 2028. Pero kailangan daw muna nilang pag-aralan ang ridership. Baka raw kasi baliwala lang kung maikling bahagi lang po ng subway ang ipagagamit. Orihinal pong plano ng DOTR na matapos ang proyekto at mapagamit ito sa publiko sa taong 2029. Sa ngayon po'y mula sa Valenzuela Depot na dulo ng subway, higit na 670 metro ang nahukay sa southbound tunnel. Nasa 500 po naman ay 70 metro ang para po sa northbound tunnel.
Makatata
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.